Sino ka ba? Si Sarah? Si Richard? Siyempre, inalos na ni Sarah Labate kasi na wala na sila, di ba? And they're not on uh, speaking terms, di ba? Ah, mm -hmm. So, kunya sinong gusto mo? Ikaw si Sara o ikaw si Richard? Sara. Sarah? Sarah. Uh... Kasi mas kilala mo si Richard, mm -hmm pero pang um, baka mamaya mag-react mo si Sara labati ba? <laughs> ah, uh, porque hiwalay na kami ni Richard. Kuya Jun, pinapayagan mo na uh, bastusin ako ni Bix <laughs> at sabihin siya si Sara Labati. So, wag na lang. Wala na lang akin si <laughs> Sara Richard. Baka magsalataan na si Richard dahil diyan. <laughs> <laughs> Oo nga. Pero tahimik lang si Richard uh, nga po. Mga kaibigan, siyempre, ang mga uh, Marites, ang mga Marisol, eh, nakatuto kay Richard tayo, no? Yes, diba? Actually, pati nga si Raymond, na inaabangan nilang sumausaw, pero hindi makikisausaw si Raymond. Kung si Richard nga tahimik, quiet lang po sa ang iwalayan ni Sarah, kahit nagsalita si Sarah, eh, uh, talagang uh, may pagka-gentleman talaga si Richard na hindi siya yung sasalita, ba? Diba? Yes. Oo. Oh. Pero sa palagay mo, pag sa, nagkaroon ng event si Richard, eh, tatanungin din ba siya ng mga media? Uh, si Richard, magaling naman umiwas sa gano'n, mm. di ba? O eh, pagbabawal mong tanungin. <laughs> <laughs> hindi. hindi. Hindi naman lahat ng na events si Richard ako may hawak. Eh. Sa banga. Oh, di ba? Mm -hmm. Pero so, matagal pa naman yan. Mm -hmm. Pero, ah, uh, pag sasabihin ko kay Richard, pag nakita ka, iwasan mo yun, Richard. Sarah. Ah, uh, sabi niya kasi kamukha siya ni Sarah. <laughs> <laughs> mm -hmm. Pero, Awig nung kayo ni Sarah yan. Sinong Sarah? Sinong Sarah? May mo um, na, marami naman Sarah dyan. <laughs> oh. But definitely, you're not the Sarah, the munting prinsesa. You're not the munting princess kasi siyempre, you're so big na rin, di ba? Like, or... Di malaking princesa. Uh, no. Uh, Sarah, the malaking uh, prinsesa. Uh, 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 ano na lang, Sarah, Uh, um, sorry, Sarah, uh, Sarah, Okay, na lang natin 'to topic na 'to. Oo, tama na. Oo. Baka masarap pa tao. Pero 'yun nga, uh, tahimik lang si Richard, no. Yung mga iba tinatanong ako, oh, magpapa-interview din ba si Richard?" Sabi ko, "Bakit?" Correct. Diba? Hmm. So, Piling ko hindi siya magsasalita talaga. Hmm. Nang best ko na sinabi sa kanya dati, may na mga naglalabasan. Labas ka na kasi ng official statement. Diba? Hmm hindi siya naglabas official statement. Ang nilabas niya, yung nanda niyang ham doon sa blessing ng bahay niya. Ah. <laughs> Tsaka yung ano niya, meeting ng sa ABS-CBN. Yun ah, okay, para sa new project ah. niya, diba? Yan yung ina isa sa mga inaabangan, ha? Hmm. Ang bong.